Hello mga master, JLos Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay kung ano nga ba ang ibig sabihin ng bautismo sa mababasa natin sa Bible. So, uh, meron po tayong tatlong uh, uri ng bautismo. Ito po yung uh, bautismo sa tubig, bautismo sa pangalan, at bautismo sa espiritu. So, yun po tatlong uri ng uh, Uh, bautismo mga master, bautismo sa tubig, bautismo sa espiritu, at bautismo sa pangalan. So, ang bautismo po sa mga master ay ginagawa po ito sa ating uh, pananampalataya. At meron pong dalawang class, dalawang kahulugan ng bautismo o dalawang kahalintulad ng bautismo. Ito po yung bautismo at kasal. Kung sa talinghaga natin gagamitin mga master, ang bautismo at kasal ay isa lamang po ito mga master. So, mapaisip, mapapaisip tayo ngayon bakit naging isa yung kasal at bautismo. So alam naman natin na ang kasal ay iba at ang bautismo naman ay uh, iba. So ngayon, ipapaliwanag natin yung mga master kung paano sila nagiging pareho, magkahalintulad sa talinghaga, at kung ano naman ang ibig sabihin ng bautismo sa tubig. Ang bautismo sa pangalan at bautismo sa espiritu mga master ay sa, sa, sa susunod na nating episode naman natin tatalakayin kasi medyo mahaba-haba kapag uh, i-ano natin sa Uh, idudugtong, ay isasama natin sa video natin ngayon. So, ang una nating ipapahayag ng mga master ay bautismo muna sa tubig. Ang bautismo sa tubig mga master, ang ibig sabihin po ay paglilinis. So, ang paglilinis, so kailangan linisin ka sa tubig. So, kapag linisin ka sa tubig, kailangan uh, kung saan yung parte ng linisin mo, sa yung parte ng katawan, ay lilinisin yon. So, kagaya lang sa bautismo sa ginagawa ni Juan Bautista, uh, nagbabautismo sa, sa tubig, nilulublob buong katawan sa ilog doon sa Jordan. So, ganun po yung pamamaraan ng pagbautismo sa tubig sa ginagawa ni uh, uh, Juan Bautista. So, yun nga po, ang bautismo sa tubig po ay uh, paglilinis. So, ang tubig kasi, ang ibig sabihin po kasi ng tubig ay si Lord God Jesus Christ. Na kagaya ng sinabi ni Lord God Jesus Christ, siya ang tubig, siya ang nagbibigay, uh, nagtatanggal ng uhaw. So, siya po ang nagre-represent doon ng kahulugan ng tubig mga master. So, kaya kapag uh, nabautismo ka sa tubig, nalinis ka ng tubig, ibig sabihin, ang nilinis doon ay yung kasalanan sa iyong pagkatao. Yun po ang ibig sabihin nun. So, kapag nabasa ka at nilinis ka, yung kasalanan mo ay naalis na. So, kailangan basa, mabasa yun ng tubig. So, kailangan lahat ng parte ng iyong katawan mabasa para lahat ng kasalanan ng parte ng iyong katawan ay mabasa. Kung halimbawa, nagkasala ang iyong kamay, iyong kanang kamay, nagkasala ang iyong kaliwang kamay, nagkasala ang iyong paa, nagkasala ang iyong mata, nagkasala ang iyong bibig. So, kailangan yung mabasa lahat. Linisin nyo ng tubig para lahat ng kasalanan doon ay maalis o mawala. Malinis ng ating Panginoong Hesus.
So yun po ang ibig sabihin no ng uh, bautismo sa tubig. So sa iba naman, hindi na ako magpakalayo-layo, mayroong ibang gumagawa na nagbautismo sa, yung binubuhusan lang yung noo. Uh, ito na yung uh, ano nga, yung sa Roman Catholic, na kung saan binubuhusan lang yung noo. Uh, kung ibabasa natin sa kahulugan ng pagbautismo mga master sa Bible, ay hindi po talaga yun siya akma o sakto. Kasi ang pagbubuhos sa tubig ay hindi po nababasa ang lahat ng parte ng katawan. Paano naman yung kanyang kamay na nagkasala? Paano naman yung kanyang paa na nagkasala? So, hindi yun nalilinis. Hindi yun siya nababautismuhan. Kasi yung noo lang yung kanyang uh, nabuhusan ng tubig o nabasa ng tubig. So, lahat, ang parte ng kanyang katawan na hindi nabasa, hindi yun nalilinis, hindi yun uh, nabautismuhan. O nandun pa rin yung kasalanan. So, hindi yun sa akma doon sa nasulat sa, sa Biblia, yung pagbautismo, kung anong uh, pag, tamang pag, um, paggawa ng bautismo, mga master. So, ang sa pagbautismo naman mga master ay uh, ginagawa sa iba sa swimming pool, nilulublob lahat. Yung iba naman sa ilog, uh, medyo malinis, doon naman din nilulublob. So, wag lang yung doon sa ilog na medyo uh, marumi, yung pag ahon mo doon, eh, nangangati ka na. So, hindi, wag naman doon. At uh, yung iba naman sa dagat, uh, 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 binabautismuhan. So, pwede naman doon, pero medyo mas okay kung dito sa tubig, kasi sa tubig kasi malinis na, na medyo pwede mainom. Kasi sabi nga ni Lord Jesus Christ, sa yung tubig na nagtatanggal ng uhaw. So, sa dagat kasi medyo hindi naman kasi talaga naiinom ang dagat. Pero pwede naman, pero kailangan pang siguro iproseso para maging mainom ang tubig, no? So, sa ilog naman ay yun talaga kadalasan na ginagawa ang bautismo. So, kailangan i-lublob lahat ng parte ng katawan para lahat ng yung katawan ay malinis na, malinis na nga lahat ng kasalanan. So, yun nga po, kung kumpara na iba nga ito sa Roman Catholic kasi sa noo lang. So, yung parte ng ibang katawan ay hindi siya nalilinis. So, nandun pa rin yung kasalanan. At ang pagbautismo, mga master, ay kailangan naintindihan na ng isang tao o, o natanggap na niya ang salita na kanyang dapat sundin bago sa bautismuhan. Kasi, ka, kung uh, bautismuhan siya na hindi naman niya naintindihan, hindi naman niya tinanggap yung kanyang yung aral, yung salita, so gagawa rin siya ulit ng kasalanan, hindi rin niya ulit, uh, madudumihan din siya ulit, magkakasala din siya ulit kasi uh, ano siya, uh, hindi naman niya naintindihan yung salita na kanyang uh, uh, ipinapangaral, yung kanyang tinanggap. So dapat naintindihan na niya dapat so, bago sa magpabautismo para uh, tuluyan niya siyang maalis yung hindi niya hindi niya, niya magawa ulit yung kasalanan na uh, dati niyang ginagawa. So sa, di na rin ako magpakalayo, no, sa Roman Catholic naman, ang ginagawa nila, mga bata pa ay binabautismuhan. So doon naman ay hindi po yun akma doon sa, at sa Bible kasi ang bata kasi wala pa namang kasalanan yung nagawa sa kanyang buhay. Maliban na lamang doon sa minana nga sa kanyang mga ninuno na kasalanan. Pero sa totoo lang, sa panahon kay Lord God Jesus Christ, wala na tayong mamanahing kasalanan sa ating mga ninuno kasi uh, inalis na yung mga kasalanan natin. So wala na tayong mamanahing kasalanan sa ating mga ninuno. Kundi, ang kasalanan na lamang natin ay yung ating mga paggawa. Kasi yung kasalanan sa ating mga ninuno, gaya kay Adan at kay Eva, ay natapos na po doon ang kasalanan na yon kasi tinubos po tayo ni Lord God Jesus Christ. So doon sa mga bata naman na binautismohan, binabautismohan nga ng uh, gaya ng Roman Catholic, ay hindi po yun akma nasusulat sa, sa, sa Bible kasi uh, hindi pa naman yun sila nakakatanggap ng aral, hindi pa nila naintindihan yung salita ng Diyos kasi wala pa naman silang uh, muwang. So, ang nangyayari, kapag lumaki na sila, tatanda na, doon na nila naintindihan ang salita ng Diyos, ang nangyayari, doon sila nagpabautismo sa ibang religion. So, ang nangyayari, nabaliwala yung kanyang bautismo sa nung una, nung bata siya, kasi nagpabautismo naman sa, sa, nung pagtanda na niya kung saan doon siya nakakaintindi. Kaya, nabaliwala yung kanyang pagbautismo nung bata. Kasi hindi nga naman talaga siya dapat bautismohan pa noon kasi wala naman siya naintindihan, hindi niya naunawaan. Kung saan siya dapat nakakaintindi, doon siya dapat bautismuhan. Kasi yun na nga, paglaki niya, doon niya naintindihan sa salita ng Diyos, doon siya nagpabautismo kung saan siya nakakaintindi, kagaya ng Katoliko siya. Paglaki niya, nagiging born again, or di kaya nagiging Baptist, or di kaya nagiging uh, ibang religion niya, Muslim man, or Buddhism, or uh, Hinduism. So, nabaliwala yung kanyang pabautismo nung bata siya. Kasi nga, doon, hindi pa siya nakakaintindi doon. So, dapat ang pagkaintindi, ang pagbautismo ay doon sa nakakaintindi lamang. At uh, uh, natanggap man niya ang salita ng Diyos. Kasi nga, paglaki naman ito, doon sa naman siya magpa, magpa-final decision eh, kung ano talaga yung kanyang gustong sundin, kung ano yung kanyang naintindihan sa kanyang uh, mga uh, salita ng Diyos. So, yun po ang tamang pagbautismo, mga master, sa tubig, mga master. Kung paano tayo lilinisin na dapat buo ang ating parte ng katawan para lahat ng ating lahat ng ating parte ng katawan na nagkasala, yung paa, yung kamay, yung mata, yung ilong, uh, yung bibig, ay malinis yun ang ating kasalanan kasi nagkasala yung ating mata, ang ating kamay, ang ating paa, kung ano man. So, dapat mabasa yun para malinis yun, matanggal ang ating mga kasalanan. At doon naman sa ang ibig sabihin natin sa uh, bautismo at kasal, na ang ibig sabihin sa talinghaga ay pareho lang o isa lang yun ang ibig sabihin. Tama po mga master, yun po ang ating papalang natin sa inyo kung ano ibig sabihin nun. Paano nagiging pareho sila o nagiging magkahalintulad ng ibig sabihin. Ganito po yun mga master. Kapag ikaw ay magpaba, uh, hindi ka Katoliko. Ngayon, magpapabautismo sa, sa, sa Katoliko. Ngayon, kapag magbautismo sa, sa Katoliko, magiging Katoliko ka na. So, ibig sabihin, nagiging iisa ka na sa Katoliko. Magkasama na kayo. Isa na kayo sa Katoliko. So, ganun din po ang kasal. Di ba kapag magpapakasal ka sa babae, magiging iisa na kayo sa, sa babae. Magkasama na kayo. So, ganun din po ang bautismo. Kung halimbawa, magpabautismo sa Katoliko, magiging Katoliko ka na. Magiging isa na kayo sa Katoliko. Doon ka na sa kanya. So, ganun din po yung kasal. Ang babae at sa lalaki, kapag magkasal na sila, magsama na sila. So, ganun din po, kapag magbautismo ka, magsama na kayo, doon ka na sa Katoliko.
Kaya ibig sabihin, pag-iisa. Ibig sabihin ng bautismo, paglilinis sa bautismo. Pero hindi lang po paglilinis yun, pakikipag-isa. Kaya nga kapag magbabautismo ka, nakikipag-isa ka na kay Jesus o nagpakasal ka na kay Jesus. Kasi nalinis ka na. Hindi ka makakaisa kay Jesus Christ kung hindi ka malinis. Yun po ang ibig sabihin nun mga master. Hindi ka makikipag-isa kay Jesus kung hindi ka malinis. So kailangan mo magpabautismo. So kapag magbabautismo ka, para ka nang kinasal kay Jesus o kinasal ka na kay Jesus, iisa na kayo ni Panginoong Jesus na magsama na kayo o sinusunod mo na siya. So ganun din po ang kasal ka sa babae o ang babae kasal sa lalaki. Sinusunod ng babae ang lalaki. At sinusunod naman ng lalaki ang babae. Kasi iisa na sila. So ganun din po ang bautismo at kasal. Kaya nga sa nagiging magkahalintulad sa talinghaga. Kaya tayo nagpabautismo para maging iisa tayo. Diba? So halimbawa, uh, ang labing dalawang alagad nagpabautismo. So naging isa na sila kay Lord God Jesus Christ. Kaya ang bautismo na yun, ang ibig sabihin din po ron ay kasal. So, kagaya naman kay Lord God Jesus Christ, siya ay nagpabautismo. Sinabi niya. At sabi naman sa iba pang ang nasusulat ay kinasal din siya. Yun, isa lang po ang ibig sabihin nun. Kinasal si Lord God Jesus Christ or nagpabautismo si Lord God Jesus Christ. Naging isa siya sa Diyos Ama. Nung nagpabautismo siya, at sabi nga dito, mayroon pa nga ditong ang piging, ah, sorry, ang, ang kasal ng kordero, yun yun, yung bautismo ng Diyos o di kasal, kasal ng Diyos na nagpabautismo siya. So, yun po ang ibig sabihin nun mga master sa ating uh, bautismo. Bautismo at kasal ay isa sa, sa talinghaga ang ibig sabihin. At ang bautismo naman ay tatlong ibig sabihin yun nga, ang bautismo sa tubig, bautismo sa pangalan, at bautismo sa Espiritu Santo. At sa susunod naman nating video mga master, tatalakayin naman natin ang ibig sabihin ng bautismo sa pangalan at bautismo sa Espiritu o ang Espiritu Santo, kung ano nga bang ibig sabihin nito mga master. So yun po mga master, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood at uh, God bless po sa ating lahat mga master.